Mga idol, mag- nagluluto tayo ng garang-garang. Kamuti ito, nilagyan ko lang ng tawag dito. Nilagyan ko lang siya ng cornstarch. Tapos, hiwa-hiwalayin natin yan. Mamaya, pagluto na, hiwalay-hiwalayin ko. Asukal lang yan at saka cornstarch. Ito na yung finished product niya. Garang-garang. Yan. Malutong yan. Ayan. Sarap. Paborito ng kapatid ko kaya ang ko, lagi ko niluluto. Nagluto rin tayo ng buto-buto ay. Ang buto-buto ay masarap. Hmm. Ngayon. Okay ko. Okay yan. Mm. Mm. Yummy mga idol, bulalo. Yung bulalo niya masarap. Pinadya ko talaga kahit walang laman siya. Bulalo lang. Gusto ko dyan yung laman ng buto. Tapos hinaluan ko na rin ang laman. Paborito namin tong buto na to. Buto-buto. Mm. Ito yung garang-garang. Ito yun siya. Yung with corn, cornstarch lang yan. Kamuting hiniwa-hiwa. Bago lagyan mong asukal, bago piprito muna. Magdidikit-dikit yan siya pag ano. Didikit yan siya. Pag pinirito mo. Kasi yan ang kinalabasan niya. Garang-garang tawag dyan sa amin. Ayan o. Ito na siya. Asukal at cornstarch lang yan. Ayan siya, piniprito. At mag-ano naman kami. Buntot ng baka. Pinalambot kasi gagawin kare-kare.
Cocktail, kumbaga. Cocktails. Yan. Sarap din to sabaw lang. Kaya lang gusto nung aking hipag ay gawing ano, kare-kare. Kaya, ayan. Pina pressure cooker na sa akin para daw ay malambot na. Ayan. Buntot ng baka yan siya. Wala siya masyadong sebo. Makapal naman yung laman. Mga idol, thank you for watching sa ating buntot ng baka at sa ating buto-buto at sa ating garang-garang. Ito, finished product ng garang-garang. Okay, bye mga idol. Thank you, thank you. Bye.